Okay mga kabady, good morning. Mao na atong customer karon mga kabady, Philtranco. Since 1994 mga kabady. So mo nilang plat mga kabady. Tara oh. So sayo pa mga kabady. Wa pa tay ilamos. Pero ato na ning unahon mga kabady kay para makabiyahe. So shout out ato si Bossing mga kabady. Bossing!
Bossing!
Boss!
Ronan, Ronan.
O si Ronan mga kabady. So mo na yung unit oh. Biyahe og Cagayan mga kabady. So ato na siyang bulkiton ron. Og shout out po nato mga pasahero diri mga kabady oh. Mga bossing, good morning. Ano yung biyahe Cagayan? O mo na mga pasahero mga kabady. So karon mga kabady, magbaklas na ta kay para makabiyahe na sila. Let's go. So mga kabady, gamit ako mga kabady ara, si KHD1 oh. So muna itong gamit mga kabady. Pero tama mo ito span. Ah,
Sa gani ko mo merkado mi diri mi sa Alegria.
Charaw. Alegria.
Oo.
Gusto mga kabady. Ato na yung taon. Tara.
Mga kabady, oh, nangatulog daw yung mga pasahero. Oh, shout out ato ilang mga pasahero, mga kabady. Oh.
Hi vlog, welcome to my guys.
Shout out sa inyo. Good morning. Oh, gikan pa sila Manila, mga kabady. Kaway-kaway na lang. Oh, kita nyo na sa Kuya Dam. Amping mo sa biyahe. Nangatulog sila, mga kabady, gidisturbo na to. <laughs> Nasa bossing, mga kabady, oh. Boss, shout out. Ano yung pangalan mo?
Utida.
Oh, kini, mga kabady, ang asawa taga Pungtod, mga kabady. Unsa play daw?
Utida. Murandante.
Oh, mga murandante diha sa Pungtod, mga kabady, shout out. Kung nakaila mo ani, paki-comment na lang sa comment section, mga kabady. Oh, muna siya, mga kabady, ang kaubanan sa Philtranco. Kabady, goods na, busing. Salamat. Salamat, salamat. So okay na, mga kabady. So nahuman na nato, mga kabady, ang Philtranco. Bro, so your way. Oh. So salamat sa mga taga Philtranco, mga kabady, no. So first time nila sa ato, pero nakakita na sila sa ato, mga kabady, kay tungod sa ato mga vlog, so nakita na nila. So muto nakatuod sila. So salamat sa suporta ninyo, mga kabady. Amping mo kanunay sa inyong biyahe, no. Mo pa'y pagmata nato, pagbangon nato, mga kabady. Gikatok natin nila. So siyempre, serbisyo na to dali kay para makalakaw na dayon. So salamat sa inyong suporta, mga kabady. Amping mo kanunay sa inyong biyahe. God bless.
So good news, mga kabady, kung aduna mo mga anak diha, silingan, parente or mga kailang adunay sakit sama ani, mga kabady, nga bungi or ngoho, ang One Caraga Maharlika Charity Foundation, mga kabady, nagpahigayon sila og libreng operasyon. Wala mo'y bayaran bisan piso ana, mga kabady, libre ra na siya. Ang inyong gasto ana, ang inyong pamasahe lang paingon sa Butuan. No, mao ra na inyong bayaran, mga kabady. Ang operasyon, mga kabady, libre, bisan piso walay bayaran. So mao na requirements, mga kabady. 10 months old, at least 10 kilos and above siya, mga kabady. No? Mao na siya ang requirements. So sa dugang impormasyon, mga kabady, paki-contact lang niyo ani nga number si CK nga mao ni ang nagdala og in charge ani nga libreng operasyon, no? Wala mo'y bayaran, mga kabady, bisan piso. So kung nagproblema mo, mga kabady, kay wala mo'y pamasahe paingon sa Butuan, so willing ko mo donate, mga kabady, para sa inyong pamasahe. Anhi lang mo dire kay Kuya Dams para sa inyong pamasahe, no? So mao ra to, mga kabady, og salamat sa inyong suporta. Kumbati. Peace out.